Tara, sumama tayo at mag-enjoy. Nagsimula na ang mundo.
Sa gubat na maliwanag sa liwanag, mga kumikinang na sirkito na kumikinang, tinatapik ni Kinu ang kanyang tech screen. Robo-Vine Swing! Jungle Team! Naghiyawan ng mga robot at kumakanta ang mga hayop. Handa na, simulan na ang kasiyahan. May maingat na pag-iingat si Kinu sa pagkukod, mga kislap ng mahika ang pumupuno sa hangin. Nagsisimulang tumubo ang mga metal na baging, mga sanga ng pilak ang pumipilipit at kumikinang. Mga bot ng unggoy ang tumalon sa tuwa, umuugoy pakaliwa at pakanan. Umugoy, umugoy, sumipa at lumipad, mga Robo-Vine na umaabot sa langit. Tumawa si Kinu, sumisinag ang gubat, pinapalakas ng masasayang pangarap. Whoosh, whoosh, pataas at pababa, mga ngiti ang kumalat sa paligid.
Nagsisimulang umuga ang isang tulay na kahoy. Naku! May nababagabag na putol. Tinatapik ni Kinu ang kanyang kumikinang na kod. Mga robot na baging ay bumubuo ng isang matibay na kalsada.
Masayang nagmartsa ang maliliit na nilalang, ligtas at masaya, walang problema. Umugoy, umugoy, sumipa at dumausdos, malalawak ang mga Robo-Vine. Bawat hayop ay nagpapalitan, napakasayang gubat na matutunan. Whoosh, whoosh, malambot at mabilis, ang mararaw na mga ngiti ay panghabang buhay. Ang mga nagliliyab na buto ay nagsisimulang mahulog, mga bulaklak na tumutubo, pumutok, pumutok, pumutok. Ang mga Robo-Vine ay nagtatanim ng kumikinang na mga puno, mahinahong kumikinang sa simoy ng hangin. Mga ngiti ng kalikasan, teknolohiya at berde, pinakamahusay na pangkat ng gubat na iyong nakita.
Si Kinu ay bumubuo ng isang helper bot. Maliit, masayahin, maliwanag at mainit. Kasabay ng isang kisap at palakaibigang bip, tinutulungan nito ang mga baging na lumakas at lumalim.
Magkatabi sumasayaw sila ng may kagalakan, bawat gadget, bawat laruan. Ugoy, umugoy, pataas ka, mga dahong neon at pilak na liwanag. Si Kinu ay nangunguna gamit ang